Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa bawat isa. Ako nga po pala ulit si Japula. At isa nga sa mga hilig ko ay ang pagbibisikleta. Ngayon nga ay may ride kami papuntang Dampalit Megadike. At syempre ang gamit ko ay itong si Pikachu dahil matagal-tagal din natin itong di nagamit. Kasama ko na nga rito si Boss Mac at hinihintay na lang namin si Tito Da. four thirty A M nga ang aming ride out. At maya-maya lang ay dumating na rin ang otits ng lahat. Ngayon pa nga lang din namin makakasama si Tito Da sa isang ride. At ang pinaka-agenda nga namin ngayong araw ay pumitik at mangisda. Mag-aalas sais pa nga lang nito ng umaga at habang binabagtas nga namin ang MacArthur Highway ay nadaanan namin ng mga batang ito. At papunta pa nga raw sila ng M O A. At syempre hindi rin pinalagpas ni Boss Mac ang pagkakataon na makatulong sa ating mga kapwa riders. Kaya lang hindi na pala kakayanin ng remedyo dahil napakarami na palang puncture ng inner tube na to. Mas maigi na palitan na lang talaga. At kahit anong gawin nga ni Boss Mac ay hindi na rin niya ito nagawan ng paraan. Kaya't ang ending ay susubukan muna ng mga bata na magpa-vulcanize, kaya lang medyo delikado. Pero dapat talaga ay palitan na. May napadaan pa nga rito na pinipison itong patag ng kalsada. May idea ba kayo kung bakit? Maya-maya ay umalis na nga rin kami dito. At six A M na nun pasado. Pagkarating naman namin ng Malabon, si Tito Dan naman yung naplatan. At sobrang lapit na namin ito sa may Mega Dike. Medyo kalbo na rin pala yung gulong ni Tito Da, kaya't prone na rin talaga ito sa flat. Nadadamage pa niya yung inner tube. At buti na lang talaga, laging ginagamit ni Lord si Boss Mac sa mga ganitong pagkakataon. Kaya't maganda rin nakasama namin siya. At maya-maya nga ay part two dahil naplatan na naman si Tito Da. Talagang kailangan na niya mapalitan muna yung gulong niya. Dahil sa sobrang nipis na nito, hindi na nito kayang protektahan yung inner tube. May mga small bumps pa naman dito na yun talaga yung nagko-cause kung bakit nafa-flat yung gulong ni Tito Da. Siyempre, inaayos na ulit ito ni Boss Mac. Isa talagang blessing ang magkaroon ng kaibigan na maraming alam gawin na gaya nito ni Boss Mac. Pagkatapos ng pit stop ay nakarating na rin kami dito sa may tambayan kung saan may mga pumipitik. Dito na nga rin pala kami magtitimpla ng kape dahil dala rin ni Boss Mac yung kanyang butane. At talaga nga namang masarap din tumambay rito. At syempre ito na nga yung pakay namin, ang pamimitik at pangingisda. Kaya nga lang medyo hindi talaga kami pinapalad sa pangingisda rito mga kaibigan. Inabot kami ng mahigit thirty minutes at wala pa rin talaga nakukuha. Di ata nila gusto yung pain namin. Ang usual kasing ginagamit namin talagang pain ay hotdog at mas makakahuli pa kami dun. Kaya lang ang ginamit namin ngayon ay atay ng baboy. Kaya lang ayun, hindi ata gusto ng mga isda. Sinubukan nga rin namin lumipat ng pwesto. Pero sa kasamaang palad ay ganun pa rin. At nawala pa nga yung hook ko dyan pati yung weight. Kaya't sumuko na rin talaga ako. Tapos yung isang kaibigan natin na si Tito Da ay medyo nababalisa. Naalala kasi niya yung magiging biyahe namin pa uwi dahil nga kailangan ng palitan yung gulong niya. Si Boss Mac porsigido pa rin talaga na itong makahuli. Kaya lang ako sumuko na talaga ako niyan. Ayaw kasi talagang pansinin ng mga isda yung pain namin. At dahil nga flat ang gulong ni Tito Da, hindi niya to pwede sakyan. Kaya't sinabayan na lang namin siya sa paglakad. Kaya lang sobrang haba pala ng lalakarin namin dito palabas ng Mega Dike.
Sobrang init na nga nitong lakad namin dahil ten A M na ata nito pasado. Maya-maya nga may nakita pa kami ritong ibon na sumabit sa puno at gusto pa rin talagang tulungan to ni Boss Mac, kaya lang medyo malalim kasi yung tubig dito at mahirapan siyang makatawid sa kabila. At dahil nga mainit at kailangan pa namin humanap ng bike shop, ay umalis na rin kagad kami. Sana lang nakawala tong ibon na to dahil hinihintay siya ng asawa niya dun sa may kabilang puno. Tapos ang halos limang kilometrong paglalakad ay may nakita na kaming bike shop at nakabili na si Boss Mac ng gulong. Pati na rin ng inner tube at papalitan na nito yung gulong ni Tito Da para dire-diretso na ang magiging biyahe namin pa uwi. Sobrang init at sobrang uhaw na nga kami nito. Medyo mahaba-haba pa nga yung biyahe namin pa uwi dahil nasa twenty-five kilometers pa tumahigit. Pero nang matapos nga ito ni Boss Mac ay agad na rin kami umalis. Tahanap naman na mabibilhan ng aming inumin. Ko na lang na video yung mga ibang pangyayari pero marami pang kaganapan. Nagka-problema naman si Boss Mac sa kanyang headset dahil hindi na lumiliko. Mukhang nag-stock up daw dahil sa kalawang. Naulanan kasi yung bike niya kahapon. At maya-maya ngayon nandito na kami sa may May Kawayan. Dumaan lang kami rito saglit sa may Burautan ni Boss D. Dito lang yan sa tapat ng Emma Town. Pero wala naman kami binili, nagpahinga lang din talaga kami niyan. Tapos umalis na rin habang makulimlim pa dahil mas doble yung pagod kapag tirik na tirik yung araw. Pagkarating nga namin ng Metro Gate ay humiwalay na sa amin si Boss Mac dahil doon na siya dadaan sa may Brixton papunta na ng Bagong Silang. Kami naman ni Tito Dai pareho lang ng daan kaya sabay na kami. Ang labas naman namin dito ay sa may Marilao na ulit. Tapos Pamuzon at Pagaya-gaya na. At sa wakas andito na nga kami sa may Gaya-Gaya. Kaunting padyak na lang at nasa kanya-kanyang mga bahay na. Sobrang pagod na rin talaga ako at gustong gusto ko nang magpahinga.
Putik, zero ka.
Ah.
Dahil siguro dun sa lakad.
Oo, mahaba-haba yung nilakad natin. Parang apat, tatlo, apat na kilometro yata yung nilakad natin.
Five, five kilometers.
Five? Isang gala.
Sige.
Grabe. Ingat, ingat. God bless.
Next time ulit.
Next time ulit. Nandito na lang din guys. Ingat sa lahat. God bless.